Oh, video na, video. Oh, didi, didi. Sina video. Very good, very good. Oh, sige, ngada. Sige na, color na, color sa. Ay pagsobra ha. Maaram na, diri magsobra. Oh, didi, waray pa, waray pa didi. Da. Hinaya, hinaya, ay pagsobra. Tama na, tama na. Tama na dida. Hindi, sobrahan mo. Ito, koloran pa ini. Ini. Pakita ha, ito, koloran ito. Ito la ha, ito nga line. Ito.
Balay?
Oh, sige. Hinay la, hinay. Ito, ito. Ito, hinaya la. Oh, ay pagsobra, ay pagsobra didi. Ayaw. Sige, otro, otro pa. Waray pa na color. Hinaya ha, hinaya naman, hinaya. Sige, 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 padayon. Hinaya, hinaya, ngadto na tigbaw. Sige, ito. Hinaya pag-color ha. Oh, oh. Hinaya. Oh, adi na la, dida. Ito, line. Sige. Hinaya, hinaya, ay pagsobra. Ay pagsobra, Liam. Oh. Ay pagsobra ha. Ayaw la anay. Ito la anay focus ang blue. Sige, go. Sige. Oh, hinaya lagi. Oh, ngadi na, ngadi, ngadi, ngadi. Kay may color na. Dida na lat. Didi na lat. Didi. Didi. Na. Oh, hinaya, hinaya lagi. Okay na. Ano naman lat? Ano man color didi? Gusto mo? Pili. Ito. Kuha. Anong color ito?
Red.
Red ito? Diri to red.
Ano?
Yellow. Ano color? Ano color?
Yellow!
Oh, sige. Color ito.
Naparehas ni.
Oh, didi. Sige na, color na. Thank you na, Ouchay. Sige, color. Hinaya, hinaya. Kay an bintana maigo. Maapil.
Adi?
Ay, ito pag-apila nga dila, ha, pader. Hinaya la, hinaya.
Hinaya la, ha. Ay, pagsubra. Oh, kita, maraot na, oh. Oh, ay, pagsubra lagi, oh. Kita, ngadi la.
Ay, kita.
Ayaw pa. Oh, diri away. Kita la man kita. Sige, sige, didi, didi.
Adi.
Ngadi, ngadi. Didi.
Ada pa akong alama.
Oo. Dida, dida. Oh no, gin-apil mo na an iba nga color. Ah! Sige, amo na kadto. Sige. Didi. Ay, pag-apila di, Liam, ha. Ini nga line, ay pag-apila. Hinay, hinay, hinay. Hinay, hinay!
Hinay.
Kashi cake, Liam. Hinay, Liam. Didi, didi na la. Didi, kay diri na na. Amo.
Aton, ako na la. Balat.
Ay, anay, waray pa natapos an wall. Dapat tapuson na ni tanan bago iba na lat nga color. To, hinaya. Ay, pag-apil an portahan mo. Ngada la, ngada la, ngada. Ngada la. Thank you, thank you. Ngada la, ha.
Parehas.
Oh. Oh, hinay.
Parehas.
Oh, ngada, didi.
Gamit lagi sa
Sige, sige, didi, didi na la, didi pa. Imo house. Ayaw, ayaw, ani dida. Iba la ito nga color, ikaw la lat mapili. Oh, oh, hinay. Ay pagsubra, kita ho. Ay pagsubra. Hinaya, ha. Hinaya, ay lagi pagsubra didi. Oh, didi na la, didi. Na. Ay, pag-away, ha.
Uy.
Didi na lat, didi. Sige. Naya, ha, ay pagsubra, ay pagsubra didi. Ay pagsubra didi. Go. Ayaw pag-inuan. Inubya. Ngadi na la, ngadi la. Ay pag-inigla dida. Oy. Ngadi na, ngadi na. Diri to ginhihigdan kuan. Dida. Naya ha, pagsubra, ah.